And may nice na staff named Tina. So, ayan. Pag dito pala sa Milan, yung free breakfast buffet, sisave ka nila ng table. Like, for you only. So, ayan nga. Nakakatuwa. So, let's try to avoid the people and focus on the interior design and the food. So, ayan nga. We have this, huh? Wow. <laughs> Cruffin. What's that? So, ayan. Daming choices. In fairness, ano naman siya. Para siyang BreadTalk. Yeah, so, and yung mga ano natin, mga breads. So, breads, and we have Macau egg tart. So, ayan, ano daw to sikat. So, hindi ko alam <laughs> ano yung piliin ko. Kasi may lunch pa kami, but dahil nga natitigan ko na yung food sa mga nakakakilala sa akin. <laughs> Pag nakita ako ng maraming food, nauumay na ako. So, ito nga no, meron tayong roastings kahit breakfast pala. O, diba? Crispy. Pero parang hindi siya crispy, parang malambot siya. <laughs> Diba, hinahanap ko yung parang ano yun, yung mga zubuchon natin. So, yan. Uy, eh. <laughs> You can't China or Macau without abalone. So, ayan, mga nakatakip. So, tanggalin natin yung takip. Shit. O, diba? Ang init ha. Oh my God. So, ayan nga. Mga iba-iba nating <laughs> almusal. Hanggang tingin lang eh, no? Sulit na sulit ang kwarto. <laughs> Sulit naman. Uy, beans! This is important because beans, just so you know, it contains a lot of fiber and nag-health lesson eh. Hindi, pag beans kasi mas nakakapayat kasi pag ma-fiber nakakapayat eh. I mean, nakakatulong siya. Siyempre, hindi naman pwedeng kumain ka ng 10 lechon tapos kumain ka ng beans na expect mo pumayat, diba? Ayan, egg station. So, yeah, they can make different eggs. Just the eggs. So, there is making sunny side up. And siyempre, hindi ko kabisado yung luto na itlog. <laughs> And something. So, yeah. Meron tayong, ayan.
Yeah.
Wait. Oh my God, they said hi to me in Mandarin, but I said hi to him in Cantonese.
So, ayan, meron tayo. Mga ganin. Mga salad, salad. Ang dami. O, diba? Yung tour pa lang ng <laughs> breakfast nila. Pang vlog na, kahit hindi na i-edit, diretso upload na to eh. Kasi nga, tingnan nyo naman oh. What the? Oh. Yan oh. Parang salad na lang yung gusto ko kainin eh. Kaya yan, papak na lang akong salmon. So, ayan. So, nagigets nyo na siguro kung bakit yung mga mayayaman pumapayat. O, ano to? Ayoko, baka hindi ko magustuhan. <laughs> Masyado experimental, jujube gum. Minced beef with mushroom and egg soup. Yun nga. So, let me continue. Kasi nga, kapag ganito, hindi ko sinasabi mayaman ako, guys. Sana, hindi ako mayaman ah. Mayaman for a day lang. Charot. Hindi, kasi pag ganito yung syempre makikita mo palagi, parang hindi ka na ano eh. Diba yung excess na ganito, parang you'll go back to the simple things. But of course, you don't need to be mayaman to enjoy simple things in life. Parang nasa ano mo rin yun. Nasa outlook. So, yan. Ano ba to? Kamote to, di ba? Ito literal na noise kasi. God, it's so confusing. Like, you know, seeing all these things, like, oh, sure, go ahead. Like, what are you gonna get, diba? With all these things, what are you gonna get? My <laughs> answer is this. This sobrang healthy nito, ah. Alam mo yun, yung parang bato-bato pick na lang eh, kung ano yung kukunin mo, kung ganito kadami. Tapos mayroon pa dun eh, sa gitna. Parang gusto ko i-try to kasi ito, yung mga deep fried buns, uso yan sa, diba, Chinese food yan eh. Diba, yung mga ganyan, nag-deep fry ng bun. So, ito very healthy to. Parang feeling ko ito healthy side eh. Except dun sa fried. So, yun lang naman siya. So, again, this is the ano, let's try to avoid the people. So, pwede naman, I think. But, you know. And so, you can see again the interiors. Ayan, ang ganda. Ayan siya. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa aking little tour.